Wala nang kangkungan!
Welcome back, mga idol. Alam nyo ba na ang isang alamat ng Barangay Ginebra ay muntik na palang iwan ang basketball? Hindi dahil sa injury, kundi dahil sa pag-ibig. Oo, mga kabasketball, ang tinaguriang The Spark na si Mark Caguioa ay halos isinuko ang lahat para lang sa babaeng pinakamamahal niya. Kaya sa episode natin ito, balikan natin ang true-to-life love story ng ating idol, na si Mark The Spark Caguioa. Pero bago natin simulan ang kanilang kwento, ay huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell. Let's go!
Dear Basketball.